Hello! Ito po yung halamang alocacia. Ang alocacia po ay iba-ibang variety. Ito po ay yung black velvet. Maganda siya. Malalapad ang dahon. Ayan po. Napakaganda. Ang tawag po dito ay alocacia. Marami po siyang suwi. Ayan. Pwede na po siyang ilipat. Lalagay sa mga paso at pararamihin. O, ganito ang pagpaparami. Ito, ayan. Kukunin nyo yung mga suwi. Madali lang po siyang maglipat. Kukunin nyo yung mga suwi. Madali lang po. Ito po ang isang suwi. Ayan. Lalagay ko po dito. Oh. Ito ay dadami na. Pagka ito ay, oh, lalagyan nyo po ng lupa. Yung lupa, kahit na yung pinagsigaan lang. Ayan, yung pinagsigaan. Lupang sunog. At saka nyo hahaluan ng kaunting compost. Yung pong compost, yun po yung binulok na mga balat ng gulay at mga dahon. O, ayan po siya. Ganito po ang paglilipat ng suwi. Yan. Yan. Oh, meron na po akong nailipat na isang suwi. Ayan, yung dadami na po ngayon to. Oh, eto pa po, marami. Ayan. Kukuha ko ng mga suwi at ililipat sa ibang paso. Madali lang po siyang kunin.
Kahit po siya, oh, ayan po, oh. Nakakuha na po ako uli ng isang suwi. Oh, itong suwi na ito, pwede nang ilipat. Ayan. Marami po ang makukuhang suwi. Ayan. Maganda po ito. Ito pa. Dami. Tatanim ko po sa mga paso. Oh, ito po uli. Meron pa pong isa. Yan, ito, isa pa. Oh. Kailangan lang po ay mapaglilipatang paso. Ayan, nakakatatlong suwi na ako. Ito pa po, dalawa pa ito. Yan. Meron pang dalawa. Ito, isa, dalawa. At meron pang sumusulpot na bago. Ayan. O, hahayaan nyo lang po siya. Kukunin nyo po yung mga suwi at ito ang maiiwan. Ito, maiiwan ito. Yan. Maiiwan ito sa suwi. Yan. Ganito po ang pagkuha ng mga suwi. Oh. Oh, marami pong salamat.